Inasikaso ni Kabayan yung OFW Travel Pass niya pero may natanggap siyang error na no valid contract found. Ano yung mga kailangan gawin? Umpisa na natin. Unahin natin to. Yung Google Translate app, install mo lang from Google Play Store, tapos buksan mo. Pagbukas mo ng Google Translate app, hayaan lang natin na nakalagay dyan ay detect language. Dito naman sa kanan na button, ang pipiliin natin dito is Filipino o kaya Cebuano. Tapos itap lang natin yung camera. Tapos i-upload lang natin yung screenshot ng error kanina. Importante kasi na naintindihan natin ang buo kung ano man yung lumabas dito sa error na to, maliban dun sa no valid contract found. Dito kasi sa ilalim niya, lilitaw dito kung ano yung mga kailangan mong gawin para maayos natin yung error na natanggap mo. Basically, kailangan mo pumunta ng DMW office o kaya sa POLO office para magpa-verify ng contract. Yung nag-PM sa akin, bali, inasikaso niya yung contract verification sa POLO dito sa Saudi. Ito yung mga documents na dinala niya. Una, yung Qiwa. Pagdating sa Qiwa contract niya, kahit siya lang yung nakapirma doon is tinanggap naman doon sa POLO. Tapos, kopya ng passport, iqama, exit re-entry visa. Yung sa copy of ticket at saka sa commercial registration ng company is hindi naman niya dinala. Pero na-complete niya yung process ng contract verification. Pagdating nga pala daw sa POLO office, dapat nakasapatos ka. Kasi pag hindi, may chance ka na hindi papasukin. Ito yung PM niya sa akin. Bali, in-update niya ako na nagpunta siya sa POLO, tapos nagpa-verify siya ng contract. Anyway, ang importante kasi panatag na siya dahil malapit na siya magbakasyon sa Pinas. Doon sa ginawa niyang contract verification kanina, ang hindi ko lang nagustuhan na nangyari is nung magre-renew na sana siya ng OWWA membership, sinabihan siya ng teller na okay lang daw kahit wag na. So anong nangyari, nanghinayang na rin siya dun sa 95 riyals na babayaran niya sana para sa OWWA membership. Which is, ito naman yung sinabi ko. Kasi mali. Once kasi na deads tayo, depende sa klase ng pagkamatay natin. Kung natural death, 100K yan para sa pamilya sa Pinas. Kung namatay tayo ng dahil sa aksidente, 200K yung matatanggap ng family natin sa Pinas. Once na may nangyayari sa ating masama, ang unang chinecheck ng OWWA is kung member tayo o hindi. Pag hindi tayo member, walang 100K or 200K na matatanggap yung family natin sa Pinas. Ang makukuha lang nila is burial assistance, ganun lang, 20K. Pero kung member ka, 100K or 200K yung makukuha nila.
And isa pa, kung kukumpute natin yung membership versus dun sa makukuha ng family natin sa Pinas once na may mangyaring masama sa atin, is sobrang layo. Itong 95 riyals na to, good for 2 years yan. Kung 10 taon ka dito sa Saudi, 5 beses ka lang magre-renew. 95 riyals times 5, nasa 500 riyals lang banda yung binayaran mo compared sa what if may nangyari sa yung masama within the next 10 years. Ang isa pa na pag-usapan namin is yung sa, kunya, pag nagkasakit. Pagdating sa OWWA membership, medyo basura pagdating sa health insurance yung OWWA. Ang ano ko lang talaga is pag may nangyari sa ating masama, pag na-deads. Pagdating naman sa health, ang aasahan na natin dyan is yung mga Saudi insurance natin. Kasi automatic naman meron tayo nun dito sa Saudi. Ang kailangan mo lang alamin is yung policy ng insurance na meron ka dito sa Saudi. And karamihan ng OFW hindi na-avail yun. Isingit ko na din dito, habang nasa Saudi ka and malaki yung kinikita natin, isingit mo yung pagbayad ng SSS at saka Pag-IBIG. Monthly yon o kaya yearly. Depende sa'yo kung ano yung kaya mo. Tapos, once na nagsettle na kasi tayo sa Pinas, yun yung aasahan natin. Dahil SSS para sa pension, Pag-IBIG naman para sa retirement savings natin. Yung OWWA, hindi na siya maasahan kasi hindi na tayo OFW nun. Tapos, ang kailangan naman natin bayaran is yung PhilHealth pag nasa Pinas na tayo. Kasi yun yung magiging health insurance natin. Yung Saudi insurance natin, hindi na tayo covered noon kasi wala na tayo sa Saudi.